Walang nangyayaring online baby selling sa Region 12. Ito ayon kay Regional Alternative Child Care Office o RACO 12 OIC Jonabel Arrogante ay base sa kanilang ginagawang monitoring. Sa kabila nito, tiniyak ni Arrogante na hindi nawawala ang commitment ng RACO 12 na protektahan ang karapatan ng mga bata. Binigyan diin pa nito na ang nasabing ahensya ay nakikipagtulungan sa iba pang mga organisasyon para matigil ang online exploitation ng mga bata. Ayon pa kay Arrogante, katuwang rin ng RACO 12 sa pagtaguyod sa karapatan ng mga bata ang Women and Children Protection Desk ng PNP Cybercrime Group na gumagawa ng surveillance at mga interbensyon.
The NACC, intensive po yung partnership with the Inter-Agency Committee doon sa RIACAT, no, RIACAT natin, so anti-trafficking, para ma-ensure po na nafa-flag down po itong mga Facebook accounts as well as na-monitor para masawata po itong mga activities on baby online selling.
Si RACO 12 OIC Jonabel Arrogante, sinabi ito ni Arrogante kasunod ng report ng National Authority for Child Care o NACC na pagdami ng Facebook account na sangkot umano sa human trafficking. Ayon pa sa NACC, abot sa may 12 mga Facebook groups na mahigit 200,000 mga followers ang inuugnay sa online baby selling activity sa bansa. Ruel Usano, NDBC Bida Balita.